So, ayun na nga, quick update lang muna tayo sa SB19. Ano. So, ayun na nga, for the first time, magkasama yung buong mamsi ano, sa birthday ni Stell na sinelebrate nila. So, ayun, kasama nga yung mama ni Ken and syempre, yung iba pang SB19 mom ay magkasama-sama and syempre yung buong SB19 din and syempre, ayun, alam naman natin na matagal na din itong hinihiling ng mga fans na sana magkasama-sama din sila and alam naman din natin na nasa probinsya yung mama ni Ken ano. So ayun, ngayon nga sa katapos lang nila na kick off so sa Philippine Arena. So ayun nga, dumalo nga yung parents ni Ken and ayun nga ay nag-stay nga siguro sa Manila ano, dahil makikita natin na kasama din siya sa celebration ng birthday ni Stell. So ayun, congratulations syempre sa SB19 ano. So sa kanilang kakatapos lang na Philippine Arena kick-off no. So and ayun, yung susunod na naman nila is pupunta sila ng Taiwan para doon sa Hito Pop ano. So and pagkatapos nyon sa June 29, mayroon na din silang kanilang first kick-off noon sa worldwide. So yun, mauuna sila sa lalabas ng bansa, mauuna sila sa Taiwan. So ayun, abangan natin yan. So ayun, syempre congratulations sa SB19. Yun lang muna. Maraming salamat.